Ayun, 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 nadapa. Ayun, hindi makalakad. Okay na, safety niya na. Meron na siya palangga. Sure na?
Sure na, sure na, sure na.
Kaya, te?
Kaya.
Kaya, be?
Go.
Kaya yan, ah.
Go, walang ka ba?
Let's go.
Oh, ano, te, Kerry? Ay, <laughs> nakakatakot. <laughs> Hello! Kerry, alam mo na to, ah.
Walang boss.
Ay, wow! Safe na safe, ah. Okay tayo dyan, ah.
Nakatakot ka lang.
Lugi tayo dyan, ah. May ganyan ka, ah. So guys, papasok kami dito. Isa lang yung pinakayo ko makita bukod dun sa chainsaw. Meralco bill, tsaka ano, dun talaga ako takot eh. <laughs> So, abangan natin. Kasi ang ilabay namin ticket is yung VIP. Kasi itong kaibigan ko hindi to pwede sa ordinary eh. <laughs> Ang VIP talaga ticket ito. So let's go guys. Let's go in.
Yeah, go, go. Parang ayoko na.
Lugi sa'yo, te.
Kasi pagsisigaw ako, walang boss maririnig eh.
May palangga ka. Paano ba sigaw mo? Oo nga.
Meron pa pala. Meron pa pala.
Ito maganda, oh.
Yun oh.
Mm.
Eh.
Day off mo ngayon, be?
<laughs> Oy, mag-lip sync daw siya sa loob.
Ayan na guys, malapit na kami sa entrance. Alam ko, 6 daw yung swimming pool dito, kasi 6 feet yung isa. Charot. Ah, pinagalitan ng nanay, pinapasok. Ah, pinagalitan. Ah! <laughs> Uwi, uwi. <laughs> Pinapasok ng nanay. Ah. Pinapasok ng nanay. Oh, that's pala yung chainsaw nyo eh. Pinapasok ng nanay. Ah, di pinalabas. <laughs> Ah, pinagalitan ng nanay. <laughs> Diyan ka na sa loob. Kasi pinaginitan niya ako mamaya. <laughs>
Lala yung mga gamit na mahalaga sa inyo.
Ay, sorry, nasilaw siya.
Paingatan na lang, okay?
Ingatan mo ako. Hi! Ingatan! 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 Ingatan!
Okay, so, lalo na mga phones, bag, okay? Alam natin may lamang diyang mahalaga, pero hindi kayo pinahalagaan, so...
Sobra ka!
So, okay, sige.
Ay! Ay!
<laughs> Joke lang yung kanina, be! Joke lang, biru-biruan, ganun. Joke! Yumuyuko.
Ay, may paglusot.
Yuyuko.
Tara, diyan ka lang pala. Hindi dito sa ate.
Yuyuko na naman. Guys, sino mauna? Ako para, syempre ako. Ako nagpa-vlog eh.
Ayun, may nag-aantay sa atin, oo.
Ah!
Tangina, ano ba yun?
Basta may alak, may balak, eh! May alak, may balak, eh!
Mami, ito na.
Ay, nang baboso, nang baboso! Eh, ano yun? Ay!
Paano nagtatago eh?
Eh, ay, ay, ay.
Eh, may lalabas dito, may lalabas dito.
Ay! Ano mo? Ikaw bigla-bigla kang nalitaw!
Dito sa loob, ayan na, oh. Ayan na.
Ah! Uy, basta may ah!
Wala, nawawala. Tangina. Ah! Tama naman na!
Saan ba dito?
Ay! Ay! Uy! Bet mo ako. Bet mo ako.
Saan ba kaliwa kanan?
Dito na.
Nagtatago eh.
Eh, ay, putya, outdoor!
Putang ina, baka
Guys, outdoor. Ito yung pinakaayaw kong part.
ayoko yung nangahabol dito.
Guys, oh, attendance check muna. Attendance check. Punta dito, punta dito. Kompleto, kompleto tayo. Ayan na. Guys, outdoor na, oh. Yung isang multo sumama pa sa... Ah! Mm! Ah! Hi!
Sarap!
Hello!
Si Sarap.
<laughs> Wala ba may abs? Yung may abs naman! Yung may abs naman! Yung may abs! Wala ba may abs? Ay!
Naghuling-huli.
Ay! Ang haba ng dila mo, be! Sarap!
Ay! Ay! Kaya ko din yun eh. Kaya ko. Ay! Halaman si OA.
Yo, ay, alam mo pala.
Ay, shit. Tabi-tabi po. Ito, ito, tabi-tabi po.
Nasana mo na pa.
May mangga pa pare.
Oh, umiiyak si Nat Nat. Nat, tahan na be. Uwi na kami.
Wala daw dede.
Tabi-tabi po. Ah! Ay! Ay, paus. Ay, paus na sila. Hey! Tired na ha? Second day pa lang ha. Pagod na.
Mo, wala nang solution yan.
Ah! Ah, si Jumpcute pala yun.
Gago, hindi na matagal pare.
Mahaba ba to? Parang
Mahaba? Mataba. Ay.
mahaba, mataba.
Ay, papasok tayo sa kubo.
Tanga na to sinabi to, Christmas tree?
Oo, ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw.
Eh!
Ah, dito pala. Wala ka. Ay! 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 Puta ba? Ay! Ayoko dito, labas na to eh. Ay! Hindi ko nakikita yung daan.
Si Inday, targetin niyo, please.
Ay! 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 Labas na naman dila mo ha. Dito ako ha, dito. Dito daw, dito.
Putang ina!
Ay, putang ina, gwapong! Sa telepono. Sa telepono, may gumagapang. Sa telepono! Ay! Dora? Dora! Si Dora Multo na. Ay, doon daw this way. Bait naman pala to, nagtuturo this way. Ay! Ay! Ah, wala sa loob niya, may asawa siya. Ay! Ay! Ayoko niyan. Ayoko niyan. Ayoko niyan.
Naglalaro pala siya.
Ayoko ng ganun tunog eh. Alam niyo guys, mas mahirap yung ay! Mas mahirap yung may flash siya. Ay! Nasaan na ba?
Ay, puta, outdoor na naman! Saan ba tayo?
Oh! Malusot-malusot kung saan saan.
Ba't mo ako, no?
Dat mo ko, no? Ay. Guys, outdoor na naman, oh.
Layo naman na natin sa atin.
Kaya, alam niyo mas, guys, ay! Hindi na ako natapos mag-explain. Guys, mas mahirap yung ano, may flash sa harap kasi bulag na bulag kami dito sa harap namin. Ay! Award! May kumakanta! Wow! Ah! Ah!
Ay! Ay! Ay, haggard ha? Ay! Kala ko bangs yan. Ay! Hi! Ay, charot. Guys, hindi na kami maarte ngayon kasi lahat kami basahan eh. Ay! Ay! Ayoko si Momo!
Si Mama.
Ikaw yung kumantanong. 10 to 10. Buti pa tong daddy ko, chill lang. Yes.
Saan ba kaliwa kanan? Kaliwa na naman. Eh, ba't di mo dinala yung pasyente ko doon?
Ay!
Nagalit yung pasyente natin.
Ikaw kasi yung nurse, baby.
Kaya nga, sorry ah.
Ay. Sadako, ang liit mo naman ngayon. Ay. Ay, swerte ng work mo, ay. Higa-higa ka lang. Ay, hindi ba yung tao, tsare? Babe, baka mapakan kita. Magbabayad na ako. Ay! Puro manggapang dito. Dapat may kisame din. Ay, saan yung daan dito? Ay! Ay, maganda hair nito, malusog.
Nagparibang ka, no?
Nagpareband yan. Ay, wala nang beat gana. Ay! Ay, hindi ka lumusot, hindi ka lumusot. Isa pa, one more time. <laughs> Natawa siya. Ay! Hi!
Hi!
Hello. Ako pala si Bessang. <laughs> Pangalan mo? Ay, may nag-iintay.
Ah! Huwag ka na yung takbo! Susubin!
Very good ka sa akin kasi ang layo nun eh. Magaling, ang galing nun, no? <laughs> Kulang! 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 Kulang yun! Sabi niya. <laughs> Sabi niya. <laughs> Sabi niya. Ah! Tapos bigla niya naisip, kulang yung acting ko. <laughs> Kulang. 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 Ay, ang dami na di. Ay, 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 ay. Ay, shit, ganda.
Oo, tama naman.
Mukhang kami abs to, ah.
Ay, may abs ka ba? Patingin nga. Ay!
Ay, nangahampas. Namamalo.
Tawa-tawa ako na biyok eh.
Ay, ang tangkad. Ay, may naghihintay sa amin. Ay! Uy, masasaktan ka dyan. Huwag dyan.
Baka manuno ka ha.
Masakit dyan eh.
Aba, napagod ako.
Pasana rin akong pawis para ako nag-cardio. Ay! Eee! Kakwento. Piling ko pogi to.
Patingin nga.
Kinis eh, oh.
Kinis, oh.
Ay! Wala kang plus ngayon. Hindi umakting yung isa, oh.
Tama na tama yung isa ko.
<laughs> Hindi umakting yung isa. Hindi ka gumanap. Malaya! Ay! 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 Putang ina! Putang ina.
Uy, ang ganda.
Eh, nakakatakot na talaga to.
Ayoko na.
Ay,
Ano, ihahampas ba sa amin yan?
Ay! Gagi yung chinalis yun. Sabi ko kulang sa ganap siya pala yung gaganon.
Na-bad trip pala, putang ina.
Natakot ako, te. Sabi niya kasi mamaya pa ako. Minamadali mo ako. Napilitan tuloy siya. Ay! <laughs> Ay, may sagutan.
<laughs>
Ako feeling ko pagpasok namin dito, Waterwoods na. Ay!
Ay, putang ina naman!
Kayo, yan, mahilig nyo kasi magpagawa.
Ay, nakashade siya. Yun, oh.
Ay, hello. Feeling kong gwapo nito.
Patingin, oh, patingin niya. Yan na nahiya.
Nahiya na. Easy shy!
Shy type!
Ay! Ay! Puta mukha mo! Ito rin, oh.
May shy type palang multo, no?
Hi! Parang pogi ng mga multo dito sa outdoor. Yung pawis ko, para ako nag-cardio.
Ang pawis ko tumatagaktak sa bilis na pumapalakpak.
Sa bilis, parang abutin natin ng eme. Ay! Be, wag ganun. Natatired ni. Grabe naman. Saan tayo? Dito ba tayo? Dito ba? Eh, thank you, mami.
Pakiwa po. Ay, ang haba, kuya, no?
Thank you, Bea. Salamat, sir. Ang haba. Huy! Part pa ba to? Baka mamaya hindi na to kasama, ha? Ay! King. Ay! Ay, award. Ay! Ay, ito pa. Isa parang pogi din to. Hi!
Fire dancing, kuya. Buga, boy. Go!
Alarma!
Eh, eh, eh.
Nasa Boracay kami, be. Ay, hindi siya nagbubuga, be. Oh, yung mga nagre-rejuve dyan, ha? Ingat, ingat.
I-rejuve ko, kuya.
<laughs> Be, grabe. Ay!
Huwag mo namin nakita yon. Nadapa si
Ayun, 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 nadapa, nadapa. Ayun, ayun, ayun. Hindi makalakad.
yung paa.
Boom, dapa. Hoy, gagi, kasali pa ba to?
Uy, gago. Loob pa ba to?
Hindi magulat si Camilo.
Hoy, kasali pa ba to? Hindi, natatakot na ako dito. Outdoor kasi to eh.
Kuya, bala kayo. Uwi ko tsinelas mo tsaka cellphone.
Feeling ko ako to, ang ikli eh.
<laughs>
Ay, charing.
Grabe, ano, lagkit pala yung dito.
Ang layo.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Guys, napakasulit.
Sulit dito guys, grabe ang haba tsaka.
Promise. Puntahan nyo na.
Ay! Ay! Kakatapos ni!
Kuya, sino naman yung binagsak mo, oy?
Kawawa naman to.
Alam. Kilikili ko, pawis na.
Oh, ngayong araw, pag-aaralan natin ang mga ribs. Ano masasabi mo dyan, Nurse Nicole?
True. Pagod na po ako sa buto.
<laughs> Ito, grabe. Ito yung nakakatakot.
Ay, mukhang ano?
Ay! Ang hi!
Ay, sarap.
Pangalan mo?
Diretso ka na, Besa.
Kaya nga, eh, parang...
Ay, ikis muna. Wala nang makakita.
Hi!
Ikis muna.
Ay, sorry. Ay!
Ay, gago.
Ay, ito pa isa. Uy, parang gusto ko dito sa labas. Ang papogi na sa labas.
Ano ba, kasama ka ba dito sa team nila?
Ay! Bigla ka lumalabas. Ay!
Putang iman.
Uy, di ka ba natatakot dyan? Tabi-tabi po. Ay! Ay, ayoko nito. Pero naka-jumper, okay sa akin to.
<laughs> Kinulang na sa t-shirt.
Yes, gusto ko yung mga jumper-jumper.
Kuya, malayo pa ba?
Bisa nakakatakot din yung ano.
Paano kung dalawa lang tayo dito, Bes?
Ay, eto, gagalaw to. Ayan na, ending. Ay! Nakakot naman yun. Alam, palabas na kami. Yan, guys. Kaya ang gwapo, no? Ay! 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 Putang ina mo! Putang ina mo! Ay! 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 Putang ina mo! Ayoko na! Ayoko na! Go run! Oh guys, tapos na tayo dito. Ano masasabi niyo? Approve, approve? Approve! Ah, let's go! Pupuntahan din namin yung ibang ghost town para magkaalaman na. Let's go. Yes, awa! <laughs> Bungi!
Nakakagalat, tumawid ka! Putang!
<laughs>
Sa likod!